Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na update sa Roel and Reychelle Love Team. Sa pagpapatuloy ng istorya ay birthday nga ni Miss Reychelle noon nang piniringan siya at sinama siya ni Kuya Roel pati na rin ng Kalingap Team sa isang resort. Siya ay piniringan at lingid sa kanyang kaalaman na surprise pala ito para sa kanyang birthday. Pangalawang surprise na nga ito kay Miss Reychelle kaya gulat na gulat si Miss Reychelle. May natanggap din si Miss Reychelle na laptop galing sa kanyang fan. Talagang hindi napigilan ni Miss Reychelle ang kanyang mga luha dito sapagkat napakamahal ng laptop na ito na niregalo sa kanya at sobrang mapapakinabangan niya daw ito sapagkat may research na daw sila. Nandun naman si Kuya Roel para siya ay alalayan at i-comfort si Miss Reychelle. Napakadaming ang regalo ang natanggap talaga ni Miss Reychelle. May mga jewelry, hoodies, damit, at yung regalo din sa kanya ni Kuya Roel ay espesyal na kwintas. Grabe nga at meron pa ang mga nagpadala ng kalikaliwang mga sponsor na pera para sa birthday ni Miss Reychelle. Binigay nga ito sa kanya ni Kalingap Rab pati na rin ni Kuya Roel. Grabe at kitang-kita natin kung gaano ka-supportive ang Kalingap team at si Kuya Roel kay Miss Reychelle. Talagang napakaswerte nga ni Miss Reychelle.
Ay, talon! Ay, <laughs> wag lang. Sige. Ano, ready ka na? Reychelle Morales, ready ka na ba? Sagot!
Ano ba yan?
Ready ka na ba?
Oo nga, ang sakit ng mata ko eh.
Sige. 3, 2, 1.
Time, I've been passing time, watching trains go by all of my life.
Wow! Happy birthday! Surprise! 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 Para sa birthday mo. May extension. Tingnan mo. Tingnan mo. Oh. Wait. Oh, sige, para makafocus ka doon. Oh, sige. Ito. Happy birthday, Reychelle. Surprise nga din mo. Doon, tingin ka doon. Oh.
Yan sila. Oo. Second surprise. Happy birthday.
Salamat. Salamat po.
Surprise ka?
Hello po Ate Wax. Maraming maraming salamat po sa sorpresa niyo sa aking laptop. Thank you po. Magagamit ko po ito sa study ko, tsaka ano po, may research din po kami ngayon. Talaga po makakatulong to sa akin. Maraming salamat po. Di ko po in-expect to.
Deserve mo naman yan. Okay lang.
Ay, grabe! Kompleto! Ay, ay, wag pa.
Happy birthday, Reychelle.
Ah, ano siya?
Rosary.
Ayan. Oh, grabe. Ano na to? Promise ring? Ay. Promise ring.
Wow.
Pagkatapos nga ng surprise na ginawa kay Miss Reychelle, ay hinatid naman siya sa isang room kung saan gaganapin ang makeover para sa kanya. Grabe at minake-upan, tinalian at ginawa ng hairstyle at binihisan din si Miss Reychelle doon. Talagang napakagandang gown nga ang pinasuot sa kanya. Kaya naman ito ginawa sapagkat may prepare pa pala na second party ang Kalingap team pati na rin ang mga supporters at subscribers na talagang solid na sumusuporta kay Miss Reychelle. Grabe at napakaswerte nga ni Miss Reychelle dahil mahal na mahal siya ng mga fans niya. Sa second birthday party celebration na yon ay nagkaroon ng mga message para sa kanya katulad nila Kalingap Rab, ng kanyang papa, ng kanyang tita, ng kanyang mga pinsan at ni Kuya Roel. Nasayaw din siya ng Kalingap team doon sa 18 Roses na ginanap na parte ng party. Kita-kita na sobrang saya ni Miss Reychelle nung araw na yon at talagang napakasaya din daw ng papa ni Miss Reychelle para sa kanya. Naiyak pa nga ang papa ni Miss Reychelle sapagkat ngayon daw ay nakakamit na daw ni Miss Reychelle ang mga bagay na dati ay pinapangarap niya lamang.
Ang mga message din kay Miss Reychelle ay pare-parehong sinasabi na sana huwag siyang magbago. Sana ay magstay din daw siya sa ugali na meron siya noong una pa. Nang sinayaw naman siya ni Kuya Roel ay kitang-kita ang kilig sa dalawa. Napakarami ring kinilig na fans at viewers, pati na rin mga subscribers dahil nag-hug pa nga si Kuya Roel and Miss Reychelle.
Bakit ba ako'y laging ganito? Lagi akong di mo pinapansin. Para na lang akong laging sumusunod sa gusto mo. Lagi kitang inaalala kahit di mo ako pansin. Honey, my love, so free.
Let us all welcome as we celebrate another year of Gift of Life, Miss Reychelle Morales. Para sa kaalaman po ng lahat, yes, we have Miss Reychelle, a beneficiary of Team Kalingap and Scholar. Once again, ladies and gentlemen, Miss Reychelle Morales.
Kamusta ka naman po, Miss Reychelle? Parang kita namin kanina, ang dami mong pinagdaanan.
Po, sabay-sabay po natin tunghayan ang ika-17th birthday ni Reychelle at tayo po natin magsaya. Yun po, maraming salamat. Welcome po kayo lahat.
Di mo pinapansin, para na lang akong laging sumusunod sa gusto mo. Lagi kitang inaalala kahit di mo ako pansin. Honey, my love, so free. Bakit ba ako'y laging ganito? Lagi akong di mo pinapansin.
Watching trains go by all of my life.
Daddy Ray?
Happy birthday ulit. Sana huwag kang magbabago, laging unahin mo ang pag-aaral at
Kanina kinaya ni Ate Trixie and grabe yung emotion overflowing kasi siguro nakita din natin sa samahan talaga nila. So, hindi lang yan Ate Reychelle kasi we'll be hearing another message coming from Tita Maribel, ang tumatayong nanay ng ating celebrant.
Reychelle, happy birthday.
Pahabol, Lola Maria.
Sana Huwag kang magbabago, ipagpatuloy mo yung pagiging mabait mo. Tinuro ko sa'yo na sabi ko sa'yo, huwag kang makakalimot sa Panginoon dahil
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!